Mga tol, welcome na naman sa isang episode ng Wasak. Ngayong gabi, bisita po natin ang mga bida po ng indie film na Blue Bustamante, mga kapatid. Siyempre, ladies first, di ba? Si Dimples Romana at si Joem Bascon.
Hello po. Hello, hello.
Akala ko ako yung tinuro.
<laughs> Oo eh, di ba? Ladies first eh.
Ikaw yung sa ano, di ba? Alam mo yung Spirikitik Walastik?
Ikaw muna.
Alin?
Ano yung speaking? Ano yun?
Si Dimples, Dimples ano?
Hindi ko alam yun.
Ibang Dimples yun, tol.
Ano ba?
<laughs> Yung pala yung hinihintay mo kanina
<laughs> Tsaka si...
Ah, kanina pa gusto ibigay yan, ha?
pa. <laughs> Kanina mo pa inaano yun, ah.
Pinaghandaan mo yan, ha?
Hindi, ko lang na.
Teka muna, sa mga limang manonood ng Blue Bustamante, paliwanag natin ano, tungkol saan ba yung pelikula?
Ay, ikaw yan, sir. Ikaw ang bida talaga nito, eh.
Ah, gusto ko lang sabihin na sa Sinamang Palad, kasama sa pelikulang yon, isa sa mga artista nun ay si Jun Sabayton.
Hindi. Ayun, ah. Ayun, ah. Hindi, nagkataon lang kasi yung editor dito.
Yan.
Yung editor natin sa Wasak, yung isang editor natin dito, siya rin yung director natin dito sa
Director na. Miko Livelo.
Oo.
Miko Livelo.
si Miko Levelo.
Mm.
Yan.
Kaya siguro ako yung nako.
Poging-pogi.
Ayun, oh.
Kung titingnan natin yung poster ng Blue Bustamante, no, isipin natin parang superhero movie ba to?
Hindi, ano to eh, parang kwento ng OFW.
Oo. Huwag na natin sila pagsalitain yung mga bisita, no?
OFW. Oo, oo.
Oo.
Okay pa ba kayo mag-usap?
<laughs> Hindi.
Dito lang kami, background lang kami. <laughs> Background lang kami.
Okay, sige. Paliwanag yun. <laughs>
Hindi, sorry kasi medyo nangangapa, medyo bago sa network. Eh, kailangan ganito.
Ah!
Pero buti pwede kayo mag-sila.
Yari ka. Ikaw lagay ko ikaw ang yari.
Hindi, basta story siya ng isang OFW na nagtatrabaho sa Japan, na isang inhinyero.
Mm-hmm.
At sa masamang palad, nakilala niya si Roger Grace na sa
Yun.
Ikaw yun.
Aha.
trabaho na nag-aano si Jun Sabayton.
Anong pangalan niya?
Roger
Roger Grace.
Z.
Grace.
Zero.
The Roger Grace.
Okay.
Tapos yun, siya ang nagbigay ng oportunidad dun sa karakter ni George Bustamante na magtrabaho para sa isang production unit sa isang TV show.
TV show,
Mm-hmm. Tapos bakit may superhero?
Bali, naging stuntman siya dun sa TV show na yun.
Mm-hmm.
Na parang Bioman.
Na parang ba yun?
Ah, so parang tribute ito doon sa
Sentai, no?
Oo.
isang ano, no, isang fascination ng mga batang Pinoy noong 90s,
Nung 90s.
Oh, lalo kung 90s baby ka.
80s.
90s baby ka ba?
80s ako eh.
Ah, 90s ako eh.
<laughs>
Ako, 90s ako.
Okay na.
<laughs>
<laughs> Naman, di ko nga tinanong para hindi ka na magsinungaling, di ba?
Ikaw ba, Dimples, nagsuot ka ba dito ng masikip na superhero costume?
90s ako.
Hindi kasi ako dito superhero. Actually, ako ang super wife niya dito. So, ako yung nasa
Yan.
Ang galing niya sumegway, no?
bahay.
Mm-hmm.
Oh, maganda dito kasi makaka-relate yung mga Pinoy dahil marami na sa atin talaga sa tahanan. Yung wala talagang padre de pamilya, nasa labas.
Pero yung twist na superhero siya, medyo masarap paglaruan yung fantasy na yon, di ba? Dahil lahat naman tayo at one point gusto nating maging superhero. Ano bang gusto mo superhero dati?
Cider, mga ganun ah.
Ah, bata nun, ah. <laughs> Yung sa totoo, yung sa ano tayo eh. Anong ano mo, direct? <laughs> Ayaw mo buko?
Hindi ko kasi alam yung mga Voltes 5 eh. <laughs>
Kailangan mo bang halikan si Jun Sabayton dito?
Ayun ah.
Hindi, ayoko na.
Hindi naman.
<laughs> Ayoko na bumalik.
Bakit ayaw mo? Baka hindi ka naman, choosy ka, pang Jake Cuenca ka lang?
Wow!
Ah!
Wow!
Kailangan, ganon? Kailangan Jake Cuenca.
Wow!
Paano si Jun Sabayton?
Kumusta ba? Malagkit ba ang laway ni Jake Cuenca, tol?
Wow! Alam mo, hindi, pero alam niyo siya,
Pero di ba yung Jake, nag-kiss ba talaga kayo ni Jake?
Nakita mo ba yung ano,
nag-kiss
Hindi ko
Oo.
yung halik ni
kami.
napanood eh.
Jake Cuenca?
Paliwanag lang natin ha. Sa pelikulang Lihis kasi,
Okay, sige.
Oh, Liz.
meron silang, oo.
Ah, kaya pala kung makareact ka. Eh, yun naman talaga sinasabi ko.
Merong tender moment itong si Mr.
Tender mo, intimate moment, yes.
Bascon at si Mr.
Intense eh.
Cuenca.
Tender ba? Hindi ba intense?
Tender lang.
Ah, tender lang.
Ayoko na naman may bigote eh, kasi may bigote din siya doon eh. <laughs>
Ano ba pagkakaiba nung paghalik ng isang babae tsaka lalaki?
Oo.
Ano bang
Oh my <laughs>
Alam
pagkakaiba yung ganyan?
God.
mo, hindi, alam mo, aminin ko, hindi, wait, sasagutin ko na yan.
Hindi, pero ito, oo. Hindi, kasi para din doon sa mga kaibigan
Ah, sige, sige.
Hindi, alam mo, sa
natin.
Ay, curious ako.
lalaki, na intindihan ko, mas passionate talaga sila. Mas, may ganun.
Ha? Anong mas passionate sa lalaki sa lalaki?
Oo, may ganun talaga eh.
Paano yung proseso?
Yung bang naramdaman mo?
Parang,
Hindi, mas ano lang talaga sila, mas aggressive.
Iba.
Iba yung halik babae, iba yung halik lalaki talaga.
Oo.
Doon mo malalaman.
Ikaw, anong
Bumuka
Sorry, hindi ko
masasabi mo doon?
ba yung bibig ni Jake nun?
<laughs>
Oh my God!
bumuka yun.
<laughs> Ano ba to?
ano, tang-to-tang talaga, gano'n?
Hindi naman ata to.
Wait lang, alam ko Blue Bustamante yung inaano
Hindi.
May dila talaga.
natin dito eh. <laughs>
In essence, para siyang comedy na may drama.
Yes.
Oo.
Yes. Cute siya, cute, cute.
Yes, sir.
Rom-com.
Mm.
Ganun, parang gano'n din.
Parang bagong pelikula to para sa lahat. Siguro sa generation natin ngayon. Kasi ngayon lang ulit nag-tackle ng isang direktor. Yung, alam mo yung binabalik niya yung pagkabata nating lahat.
Mhm. Mhm.
Kasi bago yun eh. Yung ibabalik mo dun sa mga anime, ibabalik mo dun sa mga Sentai, ibabalik mo dun sa mga Bioman,
Mm.
Ngayon, puro pang mabibigat lahat eh.
Mask Rider.
Pang kahirapan, pang...
Oo eh. Kumbaga, yun yung siguro yung X-factor, yung ibalik niya sa pagkabata na hindi mo iniintindi yung, ano ba, pork barrel ba to?
Mhm.
Corruption ba to? Hindi, gusto lang namin nung time na yun, puro enjoyment lang naman tayo talaga eh.
Mm, mm.
True. Back to basics, kumbaga.
Yun lang naman talaga eh. Back to basics lang tayo. Yun lang.
Tsaka, sino ba nagsabi na ang pantasya ay hindi seryosong tema? Para sa akin, seryosong tema ang pantasya.
Oo.
Yes.
Mm.
Hindi, tsaka, eh, kaya ikaw nga binook dito eh.
Seryoso talaga ang pantasya.
<laughs> Kaya, seryoso.
Iba yung sa'yo eh.
This is a serious movie.
Ay, yun, oo.
Hindi, pero totoo, kasi actually, nung pinagyan nila Direk Miko, natuwa ako eh. Kasi alam ko na hindi masyadong marami yung eksena ko.
Mm.
So, tanggap ko yun ha, nung bago ko simulan. Pero, the fact na magiging kasali ako sa isang pelikulang katulad nun, kahit isa lang eksena ko, pwede na ako eh.
Mm.
Kasi ibang klase siya eh. Parang, ako kasi parang sanay sila, lagi akong umiiyak eh.
Mm.
Alam mo yun, parang, so ngayon, nung nabasa ko, ay pagkaka-text pa man din sa akin, Dems, tungkol to sa OFW, umiiyak ka dito.
Mm.
Pagbasa ko, ba't umiiyak dito? So, binasa ko.
Oo, the usual.
Medyo ironic nga eh, kasi Mabigat yung tema in terms of magkalayo yung pamilya, pero ito pinapakita kung paano yun itatakal ng mapagpagaan nila yung loob nila. Kumbaga, this showcases...
Yung pagiging faithful din ng kahit malayo, yung
Yes!
Yes.
Kasi, ano, mapamilya si ano dito eh, si George
family-oriented na Filipino.
George.
eh. Mapamilya siya. At si Juniper dito, yung role ko, typical Pinay wife siya. Yung,
Nagwawalis, gano'n.
bakit?
Naghuhugas.
Gusto kong malaman,
Nagluluto.
<laughs> Sorry, sorry.
pagka-typical wife ba nagwawalis?
Naka-duster na makulay.
Kasi hindi ako nagwawalis sa bahay, pero nagpupunas ako. Yun ba, pwede na ba yun?
Ayun.
Tinatawagan po natin ang atensyon ng Gabriela Party List. Ang mga komento po ni Jun Sabayton ay hindi po reflective ng mga opinyon ng programang ito.
May disclaimer.
Oo. Joem, mukhang ano, no? Ang mga roles na binibigay sa'yo, mga medyo edgy. Hindi talaga yung pang soft
Edgy, yes. The typical normal side. Oo.
Yung gano'n, no?
focus na
Tapos saka lagi nakabrief, gano'n.
oh. Paano yan? Mahirap sa mga endorsements yan, tol.
Tol, okay lang sa akin yan. Ang gusto ko lang naman magtrabaho ko, mabigyan ko ng justice yung character na binibigyan sa akin.
Yan.
Hindi ko inaano yung pagiging...
Oo.
Ewan ko sa bigote mo. <laughs> Hindi ko iniisip kasi endorsements, hindi ko iniisip yung publicity. Basta sa akin, mabigyan ko ng justice yung every character na ibibigay sa akin. Hindi, gano'n naman yung enter ko kasi sa showbiz eh. Pinaintindi nila sa akin yun na isa ka lang tool ng isang director para gawin yung, parang yung sa isang bangka, parang may isang kapitan na makikisunod ka lang. Ganun lang ako eh. Wala eh. Alam mo kung may awards man, may ganyan. Bonus na lang yun kung mapagbuti mo yung trabaho.
Hi, Bart.
Trabaho talaga.
Ito si Bart. Halika dito, Bart.
Yan si Bart.
No?
Siya yung eksperto sa mga...
Bart, kilala mo naman siya, di ba?
Ayan.
Ano pagkakakilala mo sa kanya?
Lalaking lalaki.
Wow. Akala ko din lalaki-lalaki ka kasi yun.
Yung cellphone mo ba may picture ka niya?
Wala pa nga, eh.
Wala pa.
Wala pa.
Ay, lagyan na natin ngayon.
Ito.
Oo. <laughs>
Picture kay Joem. Kamukha niya ba talaga si Piolo sa tingin mo?
May pagka-similar siya dalawa.
Hmm.
Bakit parang nahihiya ka?
Bart, may tanong ako sa'yo, Bart.
Siyempre.
Tapat ka sa akin, may mic ako. Yan. May tanong ako sa'yo, Bart. Bakit nahuhumaling yung mga kasama mo sa kanya? Parang mga ganon.
Ah, hindi kasi makita mo naman sa itsura niya, sa kasing pangangatawan niya talagang habulin.
Parang gugulpihin ka niya, gano'n.
Habulin talaga, oh.
Habulin talaga, oo, habulin talaga ng mga
Habulin ng hold-upper.
Bakit? Bakit ganon?
ha?
Bakit?
Mambubugbog.
Ma'am, oo, parang galit eh, gun eh.
Eh, ano, eh, maganda yung kanyang ano, eh, madali siyang malapit siya sa mga ano, yung mga gay.
Tato.
<laughs>
Lord, bakit gano'n?
Okay, salamat.
Salamat. Thank you, Bart.
Pasalamatan natin si Bart.
I love you.
Thank you, Bart. Bart, kiss gusto mo?
Bart, love you.
Ayan, oh, ayan.
Mamaya na lang.
Mamaya. Ikaw naman, Dimple, sinasabi nila na sunod-sunod ang mga proyekto mo, no?
<laughs>
At ginagawa pa siyang peg, di ba? Parang ganon.
At sinasabi nila, ikaw na rin papalit kay Cherry Pie Picache.
Aba, why not naman?
<laughs> Oo.
Dahil si Miss Pa, hindi ko yung urungan kasi
Wow!
Tapos ito pa, ito maganda, no?
syempre.
Follow up lang sa tanong mo.
Actually, dito tanong, comment lang to. Pwede raw siya maging kaibigan ng isang leading lady.
Oo.
Pwede rin siyang medyo nanay ng isang maliit na bata. At pwede siyang, tropa, no?
So marami siyang mukha. Ganon.
Halos pareho kami ni Joem ng tingin sa trabaho eh. Ako kasi kung ano yung hanggat kaya ko na gampanan, hindi ko kasi oohan yan kung palagay ko alanganin ako eh.
Oo.
Kasi ayoko rin yung darating ako sa set ng hindi, hindi ako. Ayoko rin yun. Siyempre gusto ko yung magagawa ko. Sa Star kasi mabait talaga. Sa totoo lang, napakabait nila sa akin dahil tuloy-tuloy yung trabaho. Ako naman gusto ko lang tuloy-tuloy yung trabaho. Sa atin naman, pare-pareho lang naman ang goal natin sa makaipon eh.
Hindi mo na hinahanap yung parang star level na
So, no, I'm okay. Siguro kung darating yun, bakit naman po hindi? So pagkakatiwalaan lang ako ng ganun, okay din. Pero ako basta tuloy-tuloy ang trabaho, okay sa akin.
ikaw, nangangarap ka pa ba na yun, makapag-endorse sa mga shampoo, mga ganyan?
Hindi na, wala na ako doon. Gusto ko lang makapagbigay ng saya, saka makapagbigay ng kabuluhan sa mga manonood natin.
Nice! <laughs>
Ayan.
Hindi kasi sayang eh.
Oo.
Gagawa ka lang ng pelikula, di ba? Dalawa lang yan eh. Magbigay ka ng parang aral sa kanila o magbigay ka ng ano, kasiyahan sa kanila. Yun lang naman ang bibigay mo sa kanila.
Ano bang difference nung sa indie tsaka mainstream pag nagtrabaho kayo? Ano bang sistema, yung kwento, maliban sa pera?
Maliban sa pagkain, oo,
Pagkain, ganon?
May di ba kaibahan ba?
at walang air content,
Wala naman eh. Alam mo, wala eh.
Wala. Kasi pareho lang.
Mm.
Kumbaga actually, yung pagiging indie mainstream, palagay ko yung sa atake na lang yan kung paano
Oo eh.
Mm.
ima-market tsaka atake ng director.
Oo.
Tsaka yung
Yun lang yun.
Oo.
pagkain, ganon pa rin ba? Parehas lang?
Ganun pa rin.
laptop.
Ewan ko sa Blue Bustamante, pero kami, masarap yung pagka... Ah, hindi ka pinakain sa Japan.
May ice cream pa nga eh.
Sushi, ano pakain sa'yo doon?
Japan.
Di ba sarap naman yung pagkain? <laughs>
<laughs> Reklamo ka, ah.
Na ako?
Ay, ako,
Hindi, pero Pops, wala talaga. Walang pagkakaiba yun.
Wala pa nagkaiba.
wala.
Oo.
Wala lang.
Wala lang kay air content.
Alam mo, like, wala din naman air content minsan sa mainstream eh.
Oo.
Kala mo ba, wala yun, wala yun.
Baka sila Piolo meron.
Bakit ako wala?
<laughs>
Bakit ganun? Hindi ko alam yun ha.
Tawagin natin ngayon ang direktor na trumabaho sa pelikulang Blue Bustamante, si Direk Miko Livelo.
Yan!
Ayan.
Miko Rivera.
Yan, ah.
Ganda ng intro. <laughs>
<laughs> Ang tagal mo
Direk.
Direk. Direk, gusto mo tabi tayo?
naghintay, no? Pulang-pula ka na rin.
Direk, kasya tayo. Huwag ka dyan.
Hindi,
Please,
Awkward naman.
Lloyd, para sa nakakalam ng nakakarami.
Okay lang.
Oo.
Oh, si Miko ay nag-e-edit din para sa WASAK.
Oo, ayan, di ba?
Yan!
Wow!
Hi, Apple!
Kaya po.
At ang logo nakikita ninyo, ayan, sa side ng screen. Siya gumawa niyan.
Hindi! Hindi ako.
Hindi ba ikaw?
Hindi ako. <laughs> Hindi, dapat nagsinungaling na ako. Okay yun.
O yan, teka muna. Matagal na konsepto mo na itong kwentong to. Blue Bustamante.
Two years. Pero, yung original niya, love story siya.
Aha.
Tapos, nakaset siya sa Boracay, parang gano'n. Sinulat ko lang siya kasi gusto ko mag-Boracay nun.
Sayang, napasama ko talaga sana dapat sa Japan.
Para pag may kumuha sa akin, may reason ako mag-shoot sa Boracay.
Ang baba naman ng ambisyon mo.
<laughs> Hindi, wala akong pera nun eh.
Oo. Teka muna, yung role ba ni Joem is based on an actual person you know?
Okay lang. Ah, hindi. Based siya sa character ko sa isang short film.
Aha.
Parang may ginawa ko short film, pangalan niya Epic 5.
May mga pangalan doon si Red Rubio, si Green Guingona, Yellow Yabut, Pink Pink
Blue Bustamante.
Astig to,
Panganiban.
<laughs> Tawa ka sa Red Rubio.
ano?
<laughs> Ako yung gumanap doon ng Blue Bustamante.
Ah.
Tapos nag-stick na yung pangalan niya sa akin.
Bakit Blue Bustamante? Ano yung meron?
Wala, nag-rhyme, naghanap lang ako ng maganda pakinggan sa Blue, tapos anong pangalan?
Oh. Alliteration. Blue Bustamante.
Hindi ba pwede Blue Bascon?
Oh.
Di pa kita kilala. <laughs>
Ah, di mo ba?
Hindi, yung proseso, paano napunta kay, ano, kung ano yung nasa
Ah.
Oh.
script, ganun din yung nangyari, di ba?
Nung tinanggihan ka ni John Lloyd Cruz.
<laughs>
Hindi nga, may iba pa eh.
<laughs>
May iba pa, may iba pa.
Marami. Hindi, ito. Hindi, sinulat ko yung script, si Robin Padilla talaga yung sa utak ko.
Tignan mo naman, oh!
Hindi, pero
Tignan mo!
Pero.
Parang sa role mo yun, ah.
1 year.
Sorry po!
<laughs> Alam mo yun, sinabi.
Sorry!
Direk, sorry!
Tissue, tissue, tissue.
Tissue, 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 tissue.
<laughs>
Joy, wag kang ganyan. Nagkakalat ka pa dito.
Pero nung first reading natin, yun pala, yun, oh.
Oo, doon. Hindi kasi, ano yun eh, yung script ko, nagawa ko siya 1 year ago para sa isang film festival.
Mm.
Tapos hindi ako nakuha. Tapos ang peg ko nun, si
Si Robin.
Robin nga.
Robin. Kasi gusto ko yung panalo tayo, ganun. Tapos nung after 3 festivals sa pinasa ko, <laughs> dumadulas ako.
Oo.
Dito ka kasi sa tabi namin, direct.
Oh, yan, okay na, okay na.
Hindi, okay na yun, okay na to, okay na to.
Oo.
Tapos, ang dami mo.
So naghanap ako ng mga artista na may postura na parang Robin Padilla.
Wow, Robin Padilla pala, no?
Makapostura naman.
Yeah. <laughs>
Pero may kahalikan na yung <laughs> lalaki ah.
Nakita ko may picture, may ano eh, kalaban niya si Jake Cuenca sa beach. Sabi ko, galing makapagsuntukan nito. Siguro. <laughs>
<laughs> Sorry.
Baka, ano ba movie yun?
Di ba dahil dun dahil naka-brief siya?
Hindi, pero
So, hindi mo nakita ang acting ni Joem. Nakita mo lang itsura niya at sabi, ay, perfect to.
parang gumawa kami ng list na kung sino yung mga pwede, ganyan. Sama siya doon. Tapos, yeah, nagbigay kami ng script, umokay siya sa amin. Tapos, turns out, halos, ano din siya, lumaki din siya sa mga Bioman, sa mga ganun.
Ah, nagets niya.
Nagets niya yung story, alam niya yung plight no, <laughs> yung mga ganyan.
Sentai, yung mga ano.
So, madali siya, ano,
Hentai? Hentai?
Di, at saka
Sentai.
Sentai, Sentai po, Sentai.
yung unang ano tayo, nung line read.
Sentai.
Ah, oo, nang nag-line read kami nila June. Tapos,
Yung na line read na napunta sa atin, eh, parang ano.
kasi may isang part doon na kaya siya nakuha doon sa part kasi nawala yung isang actor. Tapos nung binabasa niya yung line na yun, parang,
Oh, kasi umayaw lahat, siya yung <laughs> pwede. Parang gano'n yung ano.
oo, siya naman.
Huwag naman ganun.
<laughs>
Pero ang pagkuha mo kay Jun Sabayton is an act of desperation na, no?
Ay, <laughs> hindi.
Hindi po, hindi.
Talagang wala, tinanggihan ka na ng lahat.
Siya nga, sa kanya binase lahat ng character.
Ayun.
Siya yung pinakauna. Parati ko na siya kinukulit na pag nakuha ko yung grant, sabi ko, ikaw na yung artista ko.
Ah.
Kasi ayaw maniwala na may pelikula na.
May tanong ako sa inyong tatlo, ah. Marunong ba talaga umarte tong <laughs> na to?
Oo naman.
Mabigat na pala masyado si Direk. Direk, upo ka na dito.
Oh, sige, tabi niyo si Direk. Oh.
Galingan, galingan.
Oh.
Baka direct.
Marunong ba siya umarte talaga?
Ayan. Painumin mo ng isang Red Bull, tas mga 5 kape.
Oo.
Na-experience siya yun, yung time na yun. Tinawagan ko to eh.
Di ba yung pagtawag mo?
Ano sabi mo sa akin?
Akala ko nakasabo eh.
Di ba?
Bakit?
Sabi namin, huwag mong tirahin yan eh.
Ayun.
Oo, umabot kami ng mga 8 takes.
Oo.
Hindi, pero ano siya, Jake Cuenca nung umi-intense eh.
Ayun. <laughs>
Umi-intense eh.
<laughs>
Hindi sanay ako sa parang spontaneous eh. Pero yung may script na ano.
Oo. So, win-workshop niyo pa ba siya?
Hindi na. Kasi,
Hindi na line reading.
Sa dubbing lang.
ganito, yung script, <laughs> nung sinulat yung script, Si Jun talaga yung iniisip ko nun na yung
Sa dubbing lang. Ah, aww.
Nice!
Nice!
Kiss mo!
kasi
<laughs>
Ano yung mga insights mo being a first-time director ng isang full-length movie?
mahirap mag-budget <laughs> ng pelikula. Hindi, ito. Kala ko dati malaki yung budget namin na 2, oo, kasi first time
Na 2 million?
Ba talaga kailangan mo sabihin?
ako. 2 million, oo, 2
Oo, oo.
Hindi, yun ang grant eh.
million.
Yun yung
Yun yung grant.
Yun yung grant.
grant eh. Oh.
Kaso, oo.
Pero sa pito-pito kasi dati, yun yung budget 1.5 sa Regal, sa ano, malaki, pelikula pa yun.
Oo, dati. Oo.
Ito, digital tayo.
Kumbaga yung kalahati, napunta lang
Pero malaki na yun, ah. For me, ah.
Malaki na yung time na yun.
sa TF ni Dimples at ni Joem.
Yun, oh.
Uy, Direk, sagutin mo yan.
Hindi.
Sige.
Hindi, hindi.
<laughs>
Sige, gusto ko sagutin mo.
Hindi.
Hindi, napunta lang sa painom kay Jun.
<laughs>
Yeah.
Tingnan mo yan.
<laughs>
Kaya pala bawas yung TF ko. Bakit kaya kulang to?
Hindi, sa magandang restaurant kung saan kami nagbi-meeting, parang gano'n lang.
Oo, kailangan, ano tayo sa
Oh.
Hindi, maraming kaibigan si Direk Nico.
Sofitel parati.
Kayo ba, ano ba yung ano nyo? Kasi parang, siyempre, tagal nyo na medyo matagal na kayo sa industriya, lalo na ikaw.
Ako, hindi, totoo din naman.
Oo. Ano yung pakiramdam na isang first-time director ang nagde-direct sa inyo?
Hindi, ang cute nga eh, kwento ko lang. Kasi si Direk, parang nakikiusap siya sa akin.
<laughs> Nahiya.
I think, oo, sabi niya, hindi, sabi niya, "Ma'am, okay lang ba kung ang call time mo 8 a.m.?"
Nire-report lahat? Yung parang ano.
Ha? Sa loob-loob ko, teka, director ko
Nakakatawa yun.
Polite.
to ah. Kasi, syempre, as artista, tanggap ko yan. Ang artista, never yan mag, ano, never yan mapopromote.
Aha.
Oo.
Artista at artista lang ako forever.
Hindi.
Pero kayo, syempre, master director, gano'n.
Maging boss kayo, kami ganito pa rin.
Hindi, totoo yun. Kaya naiintindihan ko yung konsepto na kailangan maging mabuti ka sa lahat.
Totoo yun.
Dahil darating ang panahon, etong si Bart, na niloloko-loko mo, magiging TV head na siya.
Ayun. <laughs> Baka, yun.
Oo.
Hindi ka kasali ka palagay mo?
Oo. Ikaw na yung maggagano ng cocktails mo.
Ayun, di ko alam.
Hindi, but it's true ha.
<laughs> Ayun.
Na-try ko na yan. So ngayon, natawa ako. Sabi ko, grabe naman. Sabi ko, tinanong ko tuloy si Kuya Alan. Kuya Alan, ito mang director ko, ilang taon? It turns out, kaedad ko siya, magka-birthday pa kami.
Kaedad ko siya.
Oy!
Ah,
Mamaya birthday natin.
Happy
Mamayang
birthday mo mamaya?
birthday!
wow!
Talaga?
Hindi, totoo.
Birthday ni Dimple sa Direk Nico.
Seryoso yan?
Hindi, totoo.
<laughs> Galing, galing, galing.
So ngayon, sabi ko talaga, natuwa lang ako dun sa ganong courtesy, pero hindi ko yun kailangan. Sa totoo lang, kasi binabayaran ako sa trabaho ko.
Oo.
Binabayaran ako sa trabaho ko, so at their mercy ako kung anong gusto nilang ipagawa sa akin.
Ah.
So long as mag-fit yun dun sa pinag-usapan.
Direk, ano ba gusto mong sabihin sa mga audience?
Ang kulit ito.
Hindi, inaanyayahan ko po sana kayong manood ng pelikula po namin na para makuha na po namin yung mga ibang bagay na sinangla po namin <laughs> para lang po maitawid yung pelikula po namin.
Na sinangla? Tulad po ng... Ano po yung sinangla niyo po?
Marami.
Yung kotse?
Yung kotse po ng producer namin.
Na magkano mo sinangla?
Hindi po kami nakakapunta sa mga kainan kasi wala po kaming kotse. <laughs> <laughs>
Di, pero ito totoong nangyari talaga to, di ba?
Lilinawin ko. Sorry, kaya namin sinangla yung car nun kasi kailangan namin ma-shoot yung mga ibang eksena.
Sabihin mo si...
Kaso may way sila para bigay yung tranche.
Yeah.
Ganun. Kailangan namin agad ng money nun. So yun yung ginawa namin.
Oo.
Proseso.
Pero makukuha namin siya. Pero manood pa rin kayo.
Oo.
<laughs>
Parang gobyerno lang, no?
Yes. Sorry. Ano ba yun?
Bakit?
Matagal makakuha ng fund.
Yeah.
Tama yan. Ayan.
Oo.
Yun lang.
Palakpakan natin si Direk May.
Ayan.
Love you, Direk.
Oo. Ano ang payo nyo sa mga nanonood na gustong pasukin tong industriyang to? Ikaw, Dimps.
Ano lang siya, hindi siya kasing dali ng iniisip nila. Dati kasi, di ba, merong iniisip na parang ang dali, puro glamour, puro ano. Ito kailangan trabahuin mo.
Yayaman ka dahil dito.
Katulad ng ibang trabaho, dapat bigyan mo ng importansya. Kasi yung mga taong nakakasalimuha mo ay katulad din ng iba. Kahit nasa corporate ka, di ba sabi nila, nothing is forever daw in show business. Kahit din naman sa kumpanya eh, wala din namang kaibahan yun. Sa akin kasi, dapat equal ang tingin natin sa isa't isa. So ako, kahit artista ako or artista kami, hindi ko naman iniisip na special akong tao eh.
Joy, payo naman sa mga gustong pasukin tong ano to, trabaho to. Hindi naman kailangan na kamukha mo si Piolo, no?
Hindi mo kailangan kamukha mo si Piolo, kamukha mo si Sam, kamukha mo si Jun Sabayton. Basta, pakasaya ka lang pag pinasok mo yung trabahong to, have fun. Hindi mo naman, oh, gawin mo yung assignment mo, gawin mo yung gusto mong iparating dun sa mga manonood.
At saka gawin mo yung assignment mo.
Yun lang yun.
Okay, let's drink to
Very good.
Basta have fun, have
that.
At ang mensaheng gusto natin ihatid sa kanila, manood kayo ng Blue Bustamante, mga
fun lang.
Blue Bustamante!
kapatid. Pinalabas kahapon, ha? Kahapon, ha?
Kahapon.
Kahapon ba?
Kahapon nag-open.
Kahapon?
Oo, kasi Tuesday ngayon, eh. Oo, di ba?
Ayun, oo.
O, di palakpakan na lang natin si Dimples Romana at si Joem Bascon.
Yes!
Maraming...
Huling tanong, yung pagkain.
Ha?
Yung pagkain. Wag na, wag na, wag na.
Ay, hindi.
Si Joem eh.
Kasi kapampangan tong babaeng to at nag-aral pa ng culinary, ano.
Ayun, oh.
Wow.
Kung ikaw ay papanaw na bukas,
Huwag naman.
Kunyari lang, kunyari lang.
kunwari lang,
Kaya pala mood to. Itong tanong niya lagi sa dulo.
Oo. Oo.
kung sakali lang, oh, itanong mo na, Mr. De Vera.
Anong gusto mong huling pagkain mo?
Ako, pwede na ako sa sardinas eh. Kasi nung wala akong pera, nagkapera ako, yun naman ang na-enjoy kong pagkain. Kaya sardinas na lang.
Ikaw, Joem, anong gusto mong huling pagkain mo?
Siyempre, sisig. Favorite ko yung sisig.
Sisig. Ayan.
Ay, talagang papano ko. <laughs> Kaya naman pala sisig ang ano.
Super last question.
Po.
Anong mga role ang bagay kay Jun Sabayton sa tingin ninyo?
Ayan.
Siyempre, nandun na tayo, siyempre sa Matinee Idol. Iba-maiba naman, no?
Oh, ayan.
Pwede rin to na, ano, pwede tong tita. <laughs>
Yun.
Ay.
Pwede ako pumalit kay, ano, yung tawa ni Romy Diaz, di ba?
Gloria Romero.
Paano yon?
<laughs> Paano?
Isa pa, isa pa.
Ngiti, ngingiti ka muna.
Isa pa!
Hindi ko muna, paano ba yan?
Ngiti muna.
Tapos, paano ba na?
Yeah.
Paano?
Ngiti.
Yan, tapos.
Ha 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 ha.
<laughs>
Tradisyon to, lahat ng babaeng bisita namin, sinasampal si Jun Sabayton.
Ay, halika na, dali.
Yeah!
Gusto, character actress
Ayan, oh. Oh, sige, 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 sige.
Oh,
ako,
Ayan.
ganito yung eksena.
kayang-kaya kita.
Okay.
Kunyari, umuwi ka ng bahay, Nahuli mo, sinochorba niya yung best friend mo.
Hindi, ganito. Oh, sige.
Yan. Okay, parang,
Bakit sinachorba mo si Charvalu?
Ay, hindi ko alam na mahal ko pala siya.
Mahal mo na kagad? Chinorba mo lang?
Eh, wala akong magagawa eh.
Wah! <laughs> Takot ka!
<laughs> Kumahanda ka, kumahanda ka.
Natakot ka doon! Wala.
Hindi, wala akong magagawa eh.
Ba't video mo?
Hindi, wala akong magagawa eh. Hindi naman kita nakakausap eh. Yung kaibigan ko yung nakakausap mo.
Tanggalin ko lang to kasi pa. Sige, magsabi ka lang. Oh. Oh.
Di ba?
Magsabi ka lang!
Sige.
Wala ka namang panahon sa akin eh, kundi kaibigan mo lang eh.
Oo, wala ah. Ganun ba? Layo ka konti para may buwelo.
Ayan!
Jerk! I-jerk mo!
Hindi, sampalin mo,
Paano ba i-jerk?
Ganito!
sampalin mo!
ay, wala yan.
Wala yan!
Ay, Joem, dali pakita mo kung paano.
Ay,
Seryosohin mo.
Ayan na!
yeah. Hindi, okay lang.
Ah, hindi. Jake Cuenca na lang, kunya.
Okay, sige. Ay, Jake, ka.
Oh my God! Ah, sige, sige, dali. Ako mag-video.
Hindi, ganito na muna.
Ako mag-video.
Maghahalikan kami, tapos bigla kang darating, tapos sasampalin mo ako.
Wag yun, akala ko ba MTRCB, sampal, halikan gusto mo, sampal ayaw.
Hindi, okay lang. Oh. Kunyari lang, oh.
Oo.
Hindi, ito. Game.
O, kunyari, asawa mo si Joem.
Madali akong kausap dyan, ha?
Hindi, ito muna. Tingin na lang tayo, tingin na lang tayo, tingin na lang tayo.
Ah!
Yeah. Ayan.
Awkward!
Wala naman yung kumare mo dito, eh, so baka naman pwedeng mapagbigyan mo.
Ano to? Anong nangyayari dito?
Sabi ko sa'yo!
<laughs> Ano to? Pak! Di jerk mo? Paano tayo mananalo ng award niyan? I-jerk mo. Kunwari, ay,
Okay na yun, okay. Palakpakan natin si Miss Dimples
Lumalayo siya eh.
yung bigote lang, gusto ko tamaan eh.
Romana. Palakpakan.
Bigote lang.
Di, sampalin mo na ako totoo, yan.
Puk! Oh!
Okay, palakpakan natin.
Yan po mga kapatid, ang isang edisyon na naman ng